Pinaghahandaan na ng mga otoridad ang susunod na mga bagyong papasok sa bansa. At sa harap po nito, inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na ikasa na ang mga kaukulang tulong sa mga maaapektuhan. Eden Santos sa balitang yan.
Mas maagang nagbigay ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno na nakatutok sa pagtugon sa iba't ibang kalamidad sa bansa. Inaasahan na kasi ni PBBM ang posibleng pananalasa ng panibagong bagyo sa bansa batay na rin sa weather forecast ng PAGASA kung saan ay isa hanggang dalawang bagyo ang inaasahan sa isang buwan.
Mr. President, you're correct. Karina closed at
Dagdag pa ng Pangulo na habang patuloy na tinutugunan ang pangangailangan ng mga apektadong individual at pamilya ng bagyong Enteng, ay nararapat na hindi makalimutan na may susunod pang bagyo na dapat paghandaan. Agad na inatasan ng Pangulo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na mamili na ulit ng mga food and non-food items, gayon din ang iba pang mga kailangan para maging handa sa susunod na kalamidad.
Slide. Next slide. Well, Mr. President, basically just shows the number of
We must continue the procurement because there is a very good chance that this is not going to be the last for this month. So we have to prepare for that.
Samantala, inatasan din ni PBBM ang Department of Health na magsagawa ng information dissemination para sa pag-iwas sa leptospirosis sa gitna ng nararanasang mga pagbaha dulot ng bagyo. Sinabi ng Pangulo na mahalaga na maturuan at mabigyan ng kaalaman ang mga tao tungkol sa nasabing sakit na nakukuha sa ihi ng daga at maaaring makuha sa pamamagitan ng paglusong sa baha. Nais ng Pangulo na maiwasan ang muling pagtaas ng mga kaso ng leptospirosis sa bansa.
The DOH now has to, that's not, again, it's really information dissemination when it comes to flooding, yung leptospirosis.
Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.